Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 8, number 3. Para sa 3 digits, number 2, number 5, at number 9. Para sa LOTTO, anim na numero, number 4, number 12, number 19, number 23, number 30, at number 41. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 1, number 7. Para sa 3 digits, number 3, number 6, at number 8. Para sa LOTTO, anim na numero, number 5, number 14, number 22, number 28, number 37, at number 42. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 2, number 9. Para sa 3 digits, number 1, number 4, at number 7. Para sa LOTTO, anim na numero, number 3, number 10, number 18, number 24, number 33, at number 36. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 5, number 6. Para sa 3 digits, number 2, number 3, at number 9. Para sa LOTTO, anim na numero, number 7, number 16, number 20, number 29, number 35, at number 40. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 4, number 8. Para sa 3 digits, number 1, number 5, at number 6. Para sa LOTTO, anim na numero, number 9, number 15, number 21, number 27, number 36, at number 40.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 3, number 7. Para sa 3 digits, number 2, number 4, at number 8. Para sa LOTTO, anim na numero, number 6, number 13, number 17, number 25, number 32, at number 38. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 2, number 6. Para sa 3 digits, number 1, number 3, at number 9. Para sa LOTTO, anim na numero, number 5, number 11, number 18, number 26, number 34, at number 3. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 1, number 9. Para sa 3 digits, number 2, number 5, at number 8. Para sa LOTTO, anim na numero, number 7, number 14, number 19, number 28, number 37, at number 41. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 3, number 8. Para sa 3 digits, number 2, number 6, at number 9. Para sa LOTTO, anim na numero, number 4, number 12, number 20, number 29, number 33, at number 45. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 5, number 7. Para sa 3 digits, number 1, number 3, at number 6. Para sa LOTTO, anim na numero, number 8, number 14, number 21, number 27, number 35, at number 39.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 4, number 9. Para sa 3 digits, number 2, number 5, at number 7. Para sa LOTTO, anim na numero, number 3, number 11, number 18, number 24, number 32, at number 40. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 6, number 8. Para sa 3 digits, number 1, number 4, at number 9. Para sa LOTTO, anim na numero, number 5, number 13, number 22, number 28, number 34, at number 42.